Open na si Mami.
Nagkaroon ng nana yung gilid ng hinliliit niya kaya tatanggalin namin at lilinisin. Ang bango ng paa mo ko no. Ba't nagkaganto to? Ito yung ginupit niya eh. Ang sobrang pudpud kasi. Hindi ko kita. Hmm.
Yun, no? Si Wit ang nana.
Ano ba yan, Choy? Hindi naman kita.
Nga, mawawala na yung sakit ng paa niya.
Hindi naman kita. Ano ba naman yung...
Hindi, mawa- makakapaglakad ka na ng maayos niyan.
Uy, ilaw.
Yun, oh, dami lalabas ah.
Kailangan niyang pigain. Puro nana.
May infection kasi yan pag hindi mo inano. Na, dugo na, okay na yun. Ubus na yun.
Oh, babanid dyan. Meron akong band-aid doon, oh.
Kapitin mo na.
Gusto mo band-aid?
Okay na.
Tika!
Gusto mo band-aid? May band-aid ako doon sa taas. Sa taas na.
Makakalakad ka na ng maayos niyan. Tanggal na yung nana eh. Nililinis na lang.
Okay na, okay na.
Dahil kailangan mo yung may infection eh. Parang hindi may infection.
Oh, oh ito na.
Ano nangyari? Hindi naman nagpapalinis ng kuko eh.
Ayun ba, Nid?
Oh, ito na.
Nagkanana, naggupit ng todo.
Ang bait naman ni Kuya. Todo ano agad. May hawak agad.